Ito na ang pinakasolid na na-experience ko na makapanood ng concert ng SB19 sa Philippine Arena. Anong experience ang naranasan ko? Panoorin nyo to hanggang dulo.
Ayan na si Ma'am Jackie. Hey! Pwede po mahawakan. Hey!
At ang mga sumunod na pangyayari ay hindi ko inaasahan dahil napakasolid at nakakakilabot ng performance ng SB19.
Oh, what the fudge? Bakit ba di ko na malayang dumadampi sa So, day 2 ng Simula at Wakas, as of now mga tol, eh, wala pa talaga tayong bias. So, ito yung magiging isa sa mga criteria natin. Tingnan natin kung sino magiging bias natin sa uli. Let's go. Yan. Eto na!
Pero bago yan, simulan na muna natin. Ito nga pala ay papunta na tayo sa Nuvali para sumakay dun sa carpool na van na in-order natin. Este, pinag-schedule natin. So eto mga tol, mapapansin nyo, nagsasakayan na lahat ng mga kapatiran ng 18 dyan. At the same time mga tol, excited na rin kami na makapunta agad doon sa Philippine Arena kasama ang 18.
Let's go, day 2! Hey! Let's go!
Talaga.
Alright, dito na kami. Ayan. Gising na sila. <laughs> Alright. Yun, oh. Let's go. Ma'am, pa-picture lang po ako ng isa para po sa... Yay! Hello mga 18. Ito parang ano eh. Sino kayong bias nito?
Napakahirap hulaan, no? Si Ken, syempre.
<laughs> Ah, kayo madam, sino pong bias niyo?
Siyempre si Josh.
Josh. Hello po, ma'am. Welcome sa vlog ko. Ano pong ano, sino pong bias niya?
Justin.
Ito si Pablo. Hello po, ma'am. Sino pong bias niyo?
Si Josh po.
Josh. Hello po. Sino pong bias niyo?
Justin po.
Justin. Ma'am, sino pong bias niyo, ma'am?
Hotdog!
Ay, mga hotdog pala sila, oh.
Pablo!
Hanap muna tayo ng makakainan. Eto na, this is it.
ATIN para sa inyo to. Let's go!
Philippine Arena ang pinakamalaking panooran dito sa Pilipinas kaya nakakatuwa na napagawi at nagkaroon ako ng oportunidad o pribilehiyong mapasama dito. Bukod pa dito mga tol, mayroon din sila mga parade na kung saan ibinibuild agad nila yung attention para at least ma-hype kami at the same time ma-excite kung ano nga bang meron sa loob. Ayan, shoutout sa lahat ng mga ATIN. Bukod pa dito mga tol, makikita mo na napakarami ng mga tao. 11 a.m. kaming pumunta dito pero talaga naman dagsa agad ang mga tao. At dahil mahilig ang mga Pinoy sa pagkain, tara puntahan naman natin ang food station. Habang pinagmamasdan natin mga pagkain dito ay may mga followers pang nakakilala sa akin. Salamat!
Ayan o, may nakakilala sa atin. Oh. Ma'am, sino po bias nyo?
Ken po.
Ken, kayo po, ma'am.
Yeah.
Ay, ingat po. Salamat. Si ma'am. Ito po, sama kayo sa vlog. Sino po bias niya, ma'am? Eh. <laughs>
After kong kumain, nagulat ako paglabas ko dahil sobrang haba na pala ng pila. Kahit maaga akong nagpunta dito ay napapunta ako sa hulihan. May nakita rin ako dito mga bata na talaga namang inspire na inspire sa mga idol nila. Pero mabalik tayo sa pila. Paano gagawin ko niyan? May rayuma na ako tapos maglalakad pa ako hanggang dulo. Aray ko!
At eto na nga ang dulo ng pila. What the fudge? So yun guys, nandito na tayo. Binukod yung pila ng lower kasi masyado nang madami. So andito naman kami sa harap. Yeah. Hey, VIP! Pero ganun pa rin, mahaba pa rin pila. Good thing naman kasi maraming manonood pa rin. Hey, let's go! So, day 2 ng Simula at Wakas, as of now mga tol, eh, wala pa talaga tayong bias. So, ito yung magiging isa sa mga criteria natin kung kanino tayo mapapabilib, kung kanino pa tayo mapapahanga, maangasan at the same time, yung total perform na magagawa. So, you need to ano naman. Although magagaling lahat, pero kailangan natin dumaisik ng isa lang. Okay? May napipisa-pisa na ako, pero iba pa rin yung pagbabasehan natin ngayon mismo. Kaya, tara. Tingnan natin kung sino magiging bias natin sa uli. Let's go. Ayan, ang haba. Rayuma, rayuma pa tayo. Ang haba. Ito na nga pala kami sa strapping area. Pa. Thank you. Hey! Oh, meron pa pala silang ganito. Hey! Idol. Parilo ko. Hey! Kita ya, kita ya, kita ya, kita ya. Nice one.
Hey, let's go! Alam ko di kita eh, oh.
At nung nakapasok na ako sa loob ay eto ang bigla akong naramdaman, kinilabutan, namangha, at higit sa lahat, nagulat. What the fudge, man? That was dope! See?
How does that sound?
Ah, ganun.
The cam is rolling. Make us proud. Here we go!
Hey, nabigyan tayo nila, madam. Thank you so much. Kurt, shout out. Welcome to my channel. <laughs> Subscribe kayo dyan, subscribe.
Ano na?
Subscribe!
Subscribe kayo sa akin, ha?
Ah. Yeah, nice na tol. Hintayin natin si manager, wala pa.
Wala pa.
Ayan na, si Ma'am Jackie. Hey! Ayan, meron si Ma'am Jackie na. Ma'am Jackie, anong tawag dyan?
LSB.
LSB.
Tingnan natin kung sino yung kanyang ano.
LSE na SB.
Tingnan natin. Tingnan natin mga card.
Eto to.
Wow.
Ah, wala pang pangalan.
LSE na SB.
May chips yan.
Ah, si Ken!
May mga chips sila dyan kung gusto mo.
Hey!
Picture-picture na kayo.
Ah, ako pa, picture ka dyan. So guys, I didn't expect sa buong buhay ko na makakahawak tayo ng ganito. Sobra. Dati pinapanood lang natin, no? Ayan, no? Ito si Ma'am Jackie, makasisiw kasi ito eh. Lupit. Ayan, si Ma'am Jackie, oh.
Ay, bakit ako?
<laughs> Hindi nakatiis.
Kasi katadang
Ma'am, salamat po sa experience.
Ikaw na lang i-vlog mo. Huwag naman. Hawakan lang. <laughs>
Uwi ko to.
<laughs> Huwag mong iuwi kay Ma'am yan.
Meron lang, ma'am.
I-open natin.
Ayun.
Wow!
Open mo yan.
Sige. Ayan. Pwede po mahawakan. Hey! Lupit, bangis oh. <laughs> Maraming salamat po sa experience. Di ko po ito malilimutan.
Thank you, ma'am.
Thank you po, ma'am. Ayun na yun, si Gary B daw. Oh. Ayun oh.
Karen din.
Salamat po. Ito pala si Gary B pala. <laughs> Ay, si Gary B. Ito pare. Ayun oh.
Si Gary B.
Gary B.
Hey! Hey! Yeah, guys. Ayun na, ayun na, ayun na, ayun na, ayun na. Tayo, nakakilabot! Hey! Come on! Come on, mami! What the fuck? What the fuck, man?
Oh, what the fudge?
Bakit ba di ko na malayang dumadampi na sa aking mukha? Lamig dumabigat pa sa dala. Kahit ba malapit na.
Hey, Philippine Arena. Let's go. Pilay. So yan, may followers tayo. Ayan, sila Madam and Cabanatuan City. Let's go. So yun guys, bubuksan na natin ang ating mystery photo card. <laughs>
Basta pag si Ken yan, ah!
Buksan na! Buksan na!
Sige, sige.
Buksan na!
Dahil si Pablo yung naging bias natin, I hope si Pablo to. Okay. Ma'am, okay lang kayo na magbukas?
Grabe.
Okay lang pag Ken! Bigay mo sa akin. Alugin mo muna, alugin mo.
Pag na ano po ba yan? Pag nakataob, hindi pa kita?
Ah, hindi ko na rin maalala eh. Sige, sige, sige.
Sige. Tama na, tama na.
Okay na excited.
Justin!
Wait, double check, double check.
Josh College.
Ay! Ken ba yan?
Tingnan mo, tingnan mo, tingnan mo.
Ala, ang bilis naman.
Teka lang, teka lang. Silipin natin.
Open yan, open, open.
Hindi, hindi. Hindi.
Sige, buksan niyo na, ma'am. Kayo na.
Wala nang bumukas.
Walang sisihan, ah. Ba? Okay lang ganyan, ah. Wala pa eh.
Ay, oo, wala pa.
Oo nga eh.
Excited eh.
Ayan na, ayan na.
Ayan na.
Ito na, ito na. Sige po.
Gano'n mo, para mahila.
Sige po, ma'am. Paano ba?
Ito, para mahila.
Ang dami naman bumubukas.
Ayan, para hila yan.
Yeah. Okay. Okay.
At ang nanalo.
Ayan. Eto na.
Eto na!
Kuya, palit tayo!
Kinuha agad, kinuha.
Kinuha! Hindi man lang na nahawakan na matagal na ako inano.
Pablo gusto niya. May sumakses po tonight.
Sige. <laughs> Ayan na, dahil makasisiw si Madam kay Madam.
May sumakses po.
Ano ba yung nakuha ba?
Ah, sino mo nakuha?
Si Stell!
Okay lang, okay lang.
Palit tayo, kuya. Ayan.
Sumakses!
Ayan.
May sumakses tonight.
Pwede po bang masilip yung kay Stell? Pwede po makita.
Okay, si Stell.
Ayan. Oo nga, itsura nung kay Stell.
Pogi doon. Sobra. Pogi sila lahat.
Ayan. Ay, salamat po sa experience, ha.
Thank you!
Ang bilis kinuha eh.